Hello, magandang tanghali mga boss, madam. Ayan. Nagpi-PMS na naman kami dito ngayon kay Boss Amiel. Ayan, papalit kami ng brake pad ng Toyota Yaris niya. Ito. Ayan, ito, nakapayong lang tayo. <laughs> Init eh, katanghalian tapat eh. Ayan, pinapalitan ni Uni ng brake pad. Ito yung nakaraang change oil namin eh. Yung Yaris. Tapos, ito yung pinagpalitan. Ayun. Ayun na may mags niya, oh. Ayan. So, payong gaming lang kami ngayon. Ayan, nakapayong kami ni Uni. Ayan. Palit kami ng brake pad.
Ito yung dati yung roto.
Hindi, kwan talaga yan. Gagalaw yan. Kasi ang maghihigpit dyan yung kwan eh. Yung mags. Okay. Tulungan ko lang muna si Uni magsalpak nung caliper. Video tayo mamaya. Ayun na mga boss, ginagamitan na nung mahiwagang, ayun na yung sa pang-lifter namin ng kwan, brake pad, yung sa piston, para bumalik siya dun sa ma-retract yung piston ng caliper. Ayan. Ginawa lang namin yan eh, flat bar lang yan eh. Na wineldingan ng kwan, ng tornilyo sa kanat, pang retract. Ayan, para bumalik yung piston ng kwan, nung caliper. Ayan. Pag sumagad, okay na yan. Ayan na, okay na. Ayan na, all goods na mga boss. Sige, salpak mo na yung kwan. Mags. Ano, ibaba mo nga yung brake pad. Yan, yung brake pad na ilihis mo lang. Okay. Boss Amiel, di natin may testing yung sasakyan mo. Wala isusi eh. Eh, binilin lang kasi ni Amiel dito sa parking yung kanya eh, sasakyan niya eh. Init. Grabe. Ayan. Mamaya, doon naman kami sa kabila. Ayan, higpitan na namin yung mags. Yan mga boss, dito naman tayo sa left side. Tapos na natin yung right side na preno kanina eh. Dito naman sa left side ngayon. Okay. Dito. Baklas.
Palitan natin ng brake pad yung Toyota Yaris ni Boss Amil. Na, nakabaklas na yung preno. Linis. Grabe init. Yan mga boss, ginagamitan na ni Ninong pang retract uli. Ayan. Para bumalik yung piston ng caliper. Kasi kuwan yan eh, umaangat yan, lumalabas siya. So kailangan iloob uli. Para pag pinalitan nyo ng bagong brake pad, may kabit nyo yung caliper. Kasi kakalang yun sa brake pad pag hindi nyo binalik yung kwan, pinaka-piston ng caliper. Ayan, okay na. Ayan. Ayan na mga boss, nakakabit na. Naigpitan na rin namin mga tornilyo. So, ang kailangan na lang yung mags. Salpak na lang yung mags. Ayan. Finished product na yan. Nandito tayo sa Buendia ngayon eh. Ayan, sa parkingan nila Amil. Ayan sa Ihey, oh, sa kabila. Ayan. So sa mga gusto mag-avail, available yan sa JLJ Car Accessories Motomac Works. Sa yung vlog natin, yung JLJ Car Moto Vlog. Ayan, finished product na tayo dito sa Toyota Yaris ni Boss Amil. Yan, finished product na mga boss. Ayan sa Ihey, oh. Ito yung Yaris ni Boss Amil. Ayan. So, napalitan natin ng brake pad. Ayan. Nalinis na rin namin yung drum brake. Ay, drum brake yung disc plate. Ayan. Dito sa kabila. Tubig-tubig pa. Ayan. Okay na. Ayan o. All goods. So, thank you, thank you. Ride safe, ingat. Next client na uli kami.